Nakiisa si Vice President Sara Duterte sa paggunita sa Araw ng Mga Bayani sa lungsod ng Lapu-Lapu kaninang umaga. Sinimulan sa flag raising ceremony sa Mactan Shrine ng selebrasyon at sinundan ng pag-aalay ng bulaklak sa monumento ni Datu Lapu-Lapu. Kasama ni Vice Presidente Duterte sina Lapu-Lapu City Mayor Junard Chan at ang may bahay nito na si Lone District Representative Cynthia Chan. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni VP Sara ang naging sakripisyo ng ating mga bayani para makamit natin ang kalayaan. Naging malaking ehemplo anya sa bayan ang katapangan ni Lapu-Lapu na kilalang unang bayani ng bansa na nakipaglaban sa mga mananakop na Kastila sa bantog na Battle of Mactan.
Memorable to celebrate National Heroes Day dinhi sa Cebu, especially dinhi sa syudad sa Lapu-Lapu, because it is a city named after a true patriot and a great hero considered by many. And diri sa isla sa Mactan where the battle against oppression happened.